Alright. Pangalawang booking ko na to sa Lalamove. Kanina umaga kasi, lobat tong GoPro eh. Meron akong biyahe ngayon. Las Piñas ang pick up, papuntang Araneta, Quezon City. one thirty-five ang pamasahe. Ilang kilometro yung layo sa akin nung ano? three hundred ninety meters lang yung layo sa akin nung pagpipick upan ko. Diyan lang sa may unahan yun. Punta ko na si customer. Alright, item pick up na. Bulaklak pala re. Masira. Sa rider ko din nakuha eh. Parang mali lang daw yung ano, pinya dito sa Las Piñas. Pinapabalik lang ulit doon. twenty-two kilometers. Punta ko na to sa drop off. Ito lang kasi laman eh. Bulaklak lang kasi eh. Sabayan ko kaya to. Parang to Pasig. San Juan, pwede rin to. Pasig. Ano kaya laman nito? Ang problema ko kasi bulaklak to eh. Kunin ko na nga to. Bahala na. Tara, pick upin muna natin yung pangalawa. Awit, idol. Buti may nakuha akong booking na isa pa. Kukunin nung ano, nung lalamove rider din na pinagkuha ko kanina. Tumawag sa akin eh. Bibigay ko sa kanya ulit to. May panibagong booking pa naman ako. Ah, wait. Bibigyan niya na lang daw ako ng panggas. Pero ewan ko magkano bibigay niya. Itong pangalawang booking ko, papuntang Pasig. Ito, ito yung naging bakas ng ano, unang booking ko. Frozen meat kasi yun. Tapos parang hindi lang siya thirty kilos. Kasi nararamdaman ko, nararamdaman ko sumasaldak tong ano ko, shock. Na feeling ko hindi lang thirty kilos yun eh. Tagal ni kuya. Confirm loading. Oh, ano yan? twenty kilometers. Tingin lang muna ako ng ano, sasabay. May nakita akong booking. Isang printer. Ang problema, wala akong packing tape. Kaya bili muna ng packing tape bago kukunin yung booking na to. Punta na akong Pasig. two thirty na. Aba, ma'am. Yung dalawang yan, ma'am. Hindi ko pala tanggal yung tsinelas. Okay na po yan, ma'am. Ako na po bahala. Ma'am, na-text ko na po yung GCash number ko.
Dito na ako, tol. Sino pangalan nun? Kailangan ko na makaalis dito. Kasi meron pa akong yung nauna kong pinick up kanina, dokumento yun eh. Baka mamaya kailangan na, may oras eh. Nag-reply naman na yung pick up ko dito. Ay, yung drop off ko dito sa... Naantay ko na lang lumabas. Ayan, nag-reply na siya. Nice one, nice one. Pero grabing init.
Ano yan? Kanino yan?
Kay Sher Sherwin? Chip, thank you. seven point eight pa pala, are. seven point eight kilometer pa pala. eighteen minutes. Puntahan ko na muna to. Mamaya na ulit ako kumuha ng buka. Tapusin ko muna to. Baka magalit na eh. Dokumento pa naman to. Hard hat tsaka pagkain yung booking natin. Double book ulit. <laughs> Uh, uh, so, dalawang hard hat. Ano isa? Okay. Thank you. two hundred, boss.
two hundred, sir.
three point six liters. Nakakuha tayo ng anim na booking. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na booking na nakuha natin. ninety-three yung una. one hundred eight, one two eight, one hundred sixty-eight, tapos sixty-five. Yan yung pinakahuling booking ko. Puro double booking ito. Pasig, yung Pasig, double booking yan. Unang biyahe pa lang naman natin ngayon. So, okay lang yan. So, ayan. Yun lang yung kinita ko sa bumaga po. Nasa five hundred plus na yun naman yun. Minamalat na ako dahil <clears throat> sobrang init. Bumiyahe ko ng alas dose ng tanghali. Tapos, nung pahapon na mga alas kwatro, alas singko, biglang buhos ng ulan. Wala akong dalang kapote. Kaya hindi na rin ako nakapag-video sa mga drop off ko ng mga huling mga booking. So, ayun lang mga tol. No? Kita-kita tayo ulit bukas.